Makeup artist ni Kris Aquino na si RB Changco, kinakabahan habang nilalagyan ng makeup ang aktres, TV host.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ng makeup artist ni Kris Aquino na si RB Changco na natakot at kinabahan siya noong nagpapa-makeup na sa kanya ang actress TV host para dumalo sa People Asia 2025 kung saan binigyan ng parangal ang kaibigang designer nito na si Michael Leyva. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni RB ang ilang pictures na mini-makeupan niya si Kris. Nilagyan niya ito ng caption na, "I finally got to do her makeup again." Ayon kay RB, very sick, maputla, fragile at araw-araw na ikipaglaban si Kris kung saan nakakakaba umano bawat stroke ng brush. Sinabi pa ni RB na dahil sa dami ng severe allergies ni Kris, kung kaya talagang natakot siya na baka mag-react ang skin nito sa kanyang makeup. Ngunit milagro umano dahil napaka-minimal lang ang naging reaksyon ng balat nito kaya nakahinga siya ng maluwag. Idinagdag pa ni RB na napakaiksi lamang na naging appearance ni Kris sa nasabing award-giving body, ngunit naging sign umano ito para iparamdam nito ang kanyang presensya sa industriya, is still fighting at is still moving forward. Sa kabila umano ng lahat ng nangyayari kay Kris ngayon, nagpakita pa rin ito para bigyan ng pag-asa ang publiko na malapit na itong bumalik.